Nay, tulungan ko po kayo.
Nako, kuya, kulang pamasahe ko.
Huwag mong isipin yon. Sagot ko na yung sakay mo. Huwag kang mag-alala.
Talaga po.
Oo, akong bahala.
Maraming salamat po, kuya.
Okay lang.
Bye, ma'am. Ma'am, sandali po!
Thank you po, kuya.
Wala pong ano man yan, ma'am.
Malayo ang nararating ng isang mabuting gawain. Tulad ng isang ngiti na inihahandog mo sa iyong kapwa. Ang pagkakawang gawa ay walang pinipiling oras o panahon. Kaya magsimula na sa iyong sarili. Maging mabuting Pilipino. Ituloy mo ang ngiti.